What's up guys? So for today's video, mm, tingnan natin kung ano yung gagawin natin ngayon dito sa bahay. At so naisip natin na magtimpla ng Swiss Miss. Ayan. So meron kaming uh, isang latang Swiss Miss, no?
Three, two, one.
At marami pa siyang laman. So magtitimpla tayo ngayon dahil kanina, mm, so ito. Ito yung Swiss Miss, no? So nag-iinit na tayo ng tubig. At syempre maraming hugasan, mamaya hugasan natin yan. So ito, nag-iinit na tayo ng tubig, no? Kakainit lang natin. And wala, ganito lang ginagawa natin, no? Dito na tayo sa bahay. At wala si Missus at pumunta sila sa Makati. At yun nga, meron pa tayo dito ang uh, business, no? So may mga hinintay tayong order ng bigas. At yun, meron pa. So may tatlo pa tayong available na twenty-five kilos na bigas. So ang brand natin is Jasmine Yellow. Pero hindi siya kulay yellow. Kulay pink siya, yun, no? So Jasmine Yellow ang tawag dyan. At syempre nanonood tayo dito ng concert ng River Maya. Ayan, nakikita niyo sa T V screen, no? Nanonood tayo habang uh, gantay ng may gagawin, no? So mamaya baka maglaro tayo ng basketball. Sinutan natin yung jersey ko na K B S, Kuya Bong Sportswear. Kung nagpatahi kayo ng jersey, taki kay Kuya Bong Sportswear. So ayan. Uh, yun nga, meron dito mga pagkain. Merong orange, merong dalandan, saging. Hindi pa nauubos tong saging na to. Oh. Mamaya itong okra, uh, lalagay natin yan sa tubig, no? Inumin natin. At syempre meron din tayong ito, oh, vegetable soda cracker galing Taiwan. So dala ni dala ni Missus yan, no? Kaya yan, sarap yan. So mamaya pag nagutom tayo, kakainin natin yan. Syempre meron tayo ditong kape. Galing din Taiwan to eh. Ayan, oh, sarap yan. So kanina inisip ko kung magkakape ako or Swiss Miss, pero inisip ko Swiss Miss na lang. So may mga candy rin dito, ayan, mga galing Taiwan to, dala ni Missus dahil nga, ayan, dahil nga nakabakasyon siya. So marami siyang mga pasalubong sa amin. At syempre, ang paborito ng bunso namin na seaweeds. Korean seaweed, no. So masarap to. So dahil marami na ako nakain, hindi na ako kakain yan. At syempre hindi mawawala ang cheese whiz, no. Bumili na kami ng malaki para hindi siya mabilis maubos. So ayan yan lang siya. At yung kape. Ayan. So syempre, uh, yun lang. Tamang nood-nood lang tayo. At Nung nakaraan, uh, di ba, nag, ano kami, nag staycation kami sa Tagaytay, no? Tagaytay City. So nag-check-in kami sa Win Residence ng S M D C, which is uh, Cool Suites kung tawagin, no? Yung mga building na yon, Tower one hanggang Tower five. So malapit siya sa uh, Tagaytay uh, Taal Lake. So ang ganda ng view, maganda doon, kaya pero hindi ko kasi masyado nakita sa ano. Kaya mas magandang view kapag ka sa uh, nere, ten floor, uh, nine, twelve floor, yan. So maganda, maganda mag-staycation. Matagal na namin yung uh, pinaplano. At uh, yun nga, natuloy din sa wakas. Kaya nakita nyo sa uh, huli kong upload na videos, uh, doon kami, staycation namin yun sa Tagaytay. So dahil nga bakasyon dito yung uh, misis ko, si misis, so ano tayo, nag-staycation kami at natuloy din. So titingnan ko lang tong T V, no? Parang bibigay. Kasi sobrang laki niya, no? Kailangan matibay yung brace, yung bracket, no? Sa ano yun, nakita niyo sila. Ayun, ayun. Ito, ito, ayun. Kailangan matibay. So, yun nga. At syempre, ito tayo dito sa labas. Ayun. So, nung nakaraan, nilinis ko nga pala yung ano dito sa gilid, oh. Kasi nga, hindi daw maganda yung may mga lagayan ng sapatos dito sa labas. So, nilagyan ko lang tong welcome plant. Yan. At syempre, meron tayo ditong at syempre, syempre, ang tambak naming labahan palagi. Ayan, kakalaba lang kagabi. Ito pa, may mga puti. Ayan, oh. Oh, tambak pa. At ito yung nabili kong uh, replica na Kobe Grinch. Kobe five. Ay, hindi. Kobe six yata to. So, ano lang yan. Local lang yan. <laughs> Wala tayong pambiling uh, mamahalin, no? Pang budget lang tayo. So, yun nga, nagpa-under uh, gawain pa rin dito sa bahay. Ito, makita nyo, ang daming kalat. Ito, nag-business din tayo ng itlog before. Yan. Kaya lang, na-stop tayo, no? Dahil uh, medyo mahal ang itlog. Pero baka ibalik na rin natin dahil uh, extra income na din. Siyempre, wala tayong trabaho. Daming kalat, oh. Ito, mga plywood. Ito, sayang to. Ito yung mga plywood. Ako, magagamit pa to eh.
Ayan, huwag lang mabasa. Ayan, mga box, no? Ayun, may mga ano din, yero. So, bali ito yung dati namin pinto ng C R at napalitan na natin siya ng bago. So, sobrang, ah, sobrang tagal na rin nun, kaya kailangan nating ano, ito, sayang, sino mga ano nito? Ayan, oh, si Papa Jesus, oh, iniwan lang. So, ayan. Ito naman yung bahay ng uh, aking mga airmat, airpot, yan. So, hindi pa siya napapaayos dahil yung uh, ate ko, no, nag-isa ko na lang kapatid, eh nasa bansang Europe. So, ayan, yan, yung mga nandito is yung mga ba- uh, bahay ng pamangkin ko. Anak ng kuya namin na wala na din. So, ayan. Daming kalat. So, uh, pag may time, ligpit-ligpit tayo. At yun nga, may aquarium pa rin, no? Sa bayaw ko. At syempre, meron pa pala tayo ditong tiles. Ayan, no? Pang tiles natin sa ano, sa floor, dun sa kusina. At yun nga, di ba may vlog ako na pinapagawa yung kitchen. So, ito medyo mainit na yata. Tayo na natin. Siyempre dapat patay ang uh, gasol. So ito, napagawa na namin, but uh, unfinished pa. So hindi pa yan tapos, no? At marami pa tayong papagawa dito. Ayan. So marami pa yan. Uh, pa isa-isa lang. Uh, syempre, darating din tayo, matatapos din yan. Ito naman yung isa nabili kong tiles. Para dito kasi, oh, wala pa siya dito. Ano lang. Mahal din ang tiles, kaya ingatan talaga. Uh, so, yun nga, uh, ito lang yung gawain natin muna ngayon sa araw na to. Habang mamaya eh, susundin natin si Missus No? So, ito na yung, ito na yung bagong pinto ng C R. Ayan, kulay brown na siya. So, yung tipo ko na ano, hindi pa nga siya napalitan nito, oh. Hindi pa napalitan ng ano, hamba. Ayan. So, ito yung old. Dahil nga medyo wala pang time na maikabit. So, pinto lang muna yung ako na yung nagkabit. At ito yung hamba niya. Ayan, ayan. So, ayan na. Titimpla na tayo ng coffee. Ayan. Ay, hindi pala kape. Swiss Miss pala. Ayan. Nakita natin yan. Tapos, close lang natin to para magamit pa.
Or papainom natin kay Klein. So, yun lang, and thanks for watching. And sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel and follow my Facebook page, Joymel T V, and my Facebook official account, uh, Vince Klein Zerrudo. And see you on my next videos. God bless sa ating lahat.